Hello guys, good morning. Andito na naman ako sa ano, sa bundok. <laughs> So after two years, nakabalik tayo ulit dito sa ano, sa yung sa lupa na nabili namin. So tininang, tiningnan namin kung yung tinanim namin na niyog. Kumustahin natin yung tinanim namin na niyog. So ano na siya guys, tingnan nyo. Ayan. Wala na, wala na talaga. Hindi na siya talaga na-develop. Pinapabayaan na siya. So ito na yung sitwasyon dito. Ayan oh. Ayan na. Puro na siya ano. Ba. Iwan ko ba kung makikita pa ba namin yung ano tinanim namin na niyog. Kalibunan na siya, kalibunan. Papi, nara diri oh. Ayan, pasok tayo sa ano, sa kalibunan. <laughs> Hala, ano na ba nangyari dito? So, sabi ko, sabi ko sa asawa ko, ano, taniman na lang namin ng balinghoy para may maano naman kami. Kaso lang parang, ewan ko ba, kung ma, kung manubo ba di ang kuan, malinghoy kasi iba kasi yung lupa niya dito. So ayan ha, tingnan nyo guys. Ayan. Nakalibunan na, kalibunan. Hindi na makita, Diyos ko. Diyos mio, Marimar. Ayan. Wala na.
Mabuhi yung mga lubi dili panit.
Tingnan namin yung kung nabuhay ba yun o namatay ba yun. Ewan ko. Ano na nangyari sa... Wala na, na-scam na kami lahat dito. Na-scam na. Kasi pinabayaan na nila, hindi na nila inaasikaso. Ayan. Aray. Ayan, dito na ako sa tuktok. Ayan.
So hindi siya mataniman dito ng, kasi nga yung ano niya matigas. Matigas yung lupa. Para ba siyang tawag nito? Para bang bato-bato? Ewan ko kung mabubuhay ba dito yung ano, niyog. Ayan oh, ang daming. Uy, nansa naman tani. Ay, nakalibon na naman eh.
Wala kaya wala magyapon.
Ang daming na-scam dito guys. Mga three hundred ka tao. three hundred ka tao ata. So ayan, bababa tayo. Buti na lang nakabuta ako. Ito oh, yun. Buti na lang nakaano ako. Buta. So wala na. Ewan ko ba kung makikita ba namin yung tinanim namin. Ang init. My goodness, ang init. Parang wala na ata yung tinanim namin guys. Aray. Wala, ano kaya to oh? Ayun oh.
Patay na yung lubi.
Ayan na yung niyog namin. Di, ano, hindi lumaki.
Di di jud mo dag tubo.
Ganun pa rin guys. Yung ano namin, ito oh, yung niyog.
Wala di mabuhi ang
After two years, ganito pa rin. My goodness. Kala namin may bunga na. <laughs> Oh. So, ayan. Ito na yung sitwasyon. So, ayan na. Hindi na. Wala na. Yung binilhan namin, wala na. Lumayas na. Lumayas na sila. So, ayan. After two years, ganun ang niyog namin. <laughs> Baby pa rin. Akala namin may bunga na. <laughs> Kasi one year lang ata yun, o six months yung niyog namin. Dapat may ano na siya, may bunga na. May wala, two years wala. Baby pa rin. So, ayun, nakita na namin na ganun. Hala, naalagi siya, ano, naalagi tanom diri, oh. Hara, oh. Mura siya, ano, para bang tawag na, kana ba, mura siya tambis.
di nabot kahoy mo na.
Ah, mao.
So guys, babalik na kami. Ayun.
Dito yung buhihan.
Basta nakita lang namin yung kung ano na yung sitwasyon dito. Wala na. Tapos yung daanan ng tawag nito dun sa, sa, sa ilog, wala nang daanan. Hindi na makadaan yung tricycle, yung mga sasakyan. Kasi nga wala na, sira na. Pinapabayaan na nila. So guys, hanggang dito na lang. Ito lang yung ma-share ko this morning. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, It's a Thai Family, sa love and support nyo sa akin. Maraming maraming salamat. Shout out pala kay Maring uh, Norns Mushi Mushi, <laughs> uh, Maring Rons. Thank you, thank you. Shout out Sis Zoya. Shout out Sis Rialyn. D J Spencer, shout out. Manay Ara, shout out. Shout out sa inyong lahat. Ah, uh, Hedin Hammock, shout out. Shout out pala sa aking mga member, Master G R, Ma'am Paula's Channel, Rokowa, si Rokowa, ah, uh, Sis M G, shout out. Kay Rockmo, Rockmo Azam, shout out. Isidra, my friend, B G, thank you B G, shout out. Sino pa ba hindi ko na shout out? <laughs> So, bababa tayo guys. My goodness. Ma'am Bless Girl, shout out Ma'am Bless Girl. Ayan. Shout out, shout out sa mga member. Guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Mag-ingat po tayong lahat. Ay, may super chatter pala si Hidden Hammock. Ayan.
Awa ng lubi oh.